Insan, sa sunod na uwi mo dito sa bansa natin, dito ka ulit dumiretso sa bahay namin, ah. Oh, si Insan to ah. Ha? Nakikilimos na lang? Kakahiya naman to si Insan.
Insan, Ann, nandito na ako. Buti na lang, napauwi ako ng government natin kaya nandito na ako. Sobrang hirap yung pinagdaanan ko sa ibang bansa. Bali dalawang taon na akong nakikilimos. Baka naman pwedeng makituloy ulit dito sa ano, sa pamamahay nyo.
Insan, pasensya ka na ah. Hindi kita mapapatuloy dito sa bahay namin. Kasi nakakahiya yung ginawa mong panlilimos sa ibang bansa eh.
Sige, insan, maghanap na lang ako ng ibang masisilungan.
Hala, viral na naman tong pinsan ko ah.
Sir, paano kayo naging milyonaryo?
Bali, nagsara kasi yung kumpanya pinasukan ko sa ibang bansa. Eh, dahil wala naman akong kamag-anak, minabuti ko na lang makikilimos hanggang dalawang taon. Bigla kong naalala na may pera pala ako sa bag na galing sa ibang bansa. Nung aking papalitan sa pera natin dito, umabot ng limang milyon.
Hala, pera pala yung laman ng bag niya. Sayang naman, dapat pala hindi ko na pinagtabuyan.
Bad trip naman, wala nang ink yung ballpen ko. Tama-tama, may barya pa ako dito sa bag. Ah, tama, ibili ko na to ng ballpen. Good morning, Kuya Guard.
Ah, check ko lang ma'am yung bag niyo.
Ay, may nakasulat. Hi, I'm Nono. Kamusta ka? Hi, I'm Rian. Ito medyo pagod. Daming project sa school at gawaing bahay pa. Ay, nagsulat na din si Nono. Hi, Rian. Sana sa mga oras na ito, naging okay ka na. Enjoy mo lang pag-aaral mo. Salamat sa support. Isa ka rin sa naging inspirasyon ko. Ay, wala nang sulat si Nono. Nakakalungkot naman. Ano kaya nangyari sa kanya? Nakalimutan mo ko ng biglaan. Di, na-inlove ako sa ballpen. Ano? Na-inlove ka sa ballpen? Nababaliw ka na ba? Hindi. Ganito kasi yon. Ipapaliwanag ko sa'yo. Ah, okay. Gets ko na. Ay, hala! Nag-reply na ulit si Nono. Hala, sorry. Ngayon lang ako nakareply. Umuwi kasi kami probinsya kasama parents ko. Add friend mo ako, Nono Embudo.
Hi, Rian. Nono nga pala.
Ha? Nono, ikaw nga!